Hello, mga beshi, ngayong araw nga po pupunta nga po kami sa may SM Baliwag. Meron nga pong blessing na dumating sa akin. Itutreat ko nga po si Mama at Papa at si Tita Chacha. Meron din po kasi akong bibilhin sa SM kaya nga po inaya ko sila Mama. Fast forward, nakarating na nga po kami sa SM, mga beshi. Nag-CR nga muna kami bago humanap ng bibilin ko. Dito nga po ako unang pumunta sa may department store. Bibili po kasi ako ng black shoes gagamitin ko sa recognition. Namimili na nga ako ng singganda ko, mga beshi. Sinukat ko na nga po, maliit nga po sa akin yung size, kaya naman nagpakuha nga po ako ng malaking size. Kasyang-kasya nga po sa akin yung size 34, mga beshi, maluwag nga lang po onti, kaya naman magmemedyas na nga lang po ako. Bibili na nga rin po ako ng small bag, mga beshi, para kapag nag-e-exam kami. Kinuha na nga rin po ako ni Kuya ng pushcart, thank you po. Pumunta na nga rin po ako sa toy section, mga beshi, bibili ko nga po ng laruan si Baby Athena. Kinukuha na nga agad nung nakita niya, tuwan-tuwa. Pinapipili ko na nga po si Papa kung ano gusto niya. Pumipili nga po siya ng bag pero wala nga po siya nagustuhan dito. Kaya sa ibang store siya nakabili ng bag. Binili ko na nga rin pong panty si Baby Athena. Tingnan niyo naman, ayaw isukat. Pagkatapos nagbayad na nga rin po ako, mga beshi, para makakain na nga rin po kami. 5 PM na rin po kasi kami dumating dito. Binili ko na nga rin po sila ng ice cream. Pantanggal gutom para habang naghanap kami ng kakainan. Nakahanap na nga si Papa ng kakainin nila ni Mama. Dumating na nga rin po in order namin chicken wings ni Tita Chacha.
Ano? Nakita nyo? Tinabi. Buti mabait.
Bago nga po kami kumain, naalala ko nga po yung Aqua Plus ko. Nandun nga po pala sa CR. Naiwanan ko nga po nung nag-CR kami, buti nga po nandun pa. Buti na nga lang naitabi nung naglilinis. Salamat po. Tara, kain na po tayo. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. Pagkatapos nga po namin kumain, dito nga po kami pumunta sa may Tom's World. Gustong gusto nga po ni Mama yung Hello Kitty stop toys na to, kaya naman dito nga po siya nag-focus. Naka 300 nga po siya sa may token bago nga niya makuha to. Pinapalit na nga po namin yung konting ticket na nakuha namin. Nakakuha nga po kami ng isang ballpen at isang singsing. Bago nga po kami umuwi, bumili nga po muna ako ng Potato Corner at Zagu para may kakainin kami pauwi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!